Hi guys, good morning, good morning. So same outfit po tayo kahapon kasi mahirap maglaba. <laughs> Kaya pagkatapos kong nag-jogging kahapon, hinanger ko lang siya. Hindi naman siya mabaho. <laughs> So ang aga-aga, napaaga ako ngayon kasi ang aga kong natulog kagabi. Kaya yan, na maagang nag-walking. Oh. Ang ganda ng lamig, ang ganda ng lamig. So kakaumpisa ko palang nag-walking. So nag-video na ako agad, syempre. Nag-walk lang ako ngayon. Yung park na pinuntahan ko, the same lang. Pero bukas ibahin ulit natin. Punta tayo dun sa park ng Corniche. Dito kasi park lang ng aming bahay. Malapit. Yung building na yan, yan. Diyan lang yung building na tinutuluyan ko. So, sobrang lapit, di ba? Hindi pa rin natin guys yung background natin. Kahit same lang yung damit natin, pero yung background iniba natin. Oh. So guys, tapos na nating nag-jogging-jogging. At uh, ito pawis na rin. So nag-walk ako konti. Sabay uwi na. Pero bago yan, ipakita ko pala sa inyo tong ano, tong fountain. Ah, bali tinanggal nila yung tubig at saka nililinisan nila. Yan guys, yung fountain, oh, nililinisan nila. 'Di ba? Dito may maintenance ng paglilinis. Kaya malinis na malinis yan. Oh.
Bato yan niya kahapon, hindi ko napidyohan. Ini-sprayan pa nila yung mga bato. Kasi nga nilinisan nila. Mabaho kasi kapag di nila nilinisan. O di ba ang galing? So, ayan lang po.